Okay, sagutin uli natin isa pang question kasi wala akong mai-content kaya magsagot na lang tayo ng comment. Eto, yan, sabi niya, three-way pala ang tawag dyan, mukhang bagsak ang turo. Kasi wala daw electrical tape. Well, unang-una, isipin natin kung ano ba yung senaryo na nandoon. Kasi nag-viral yun ng 1.3 million. Ang nakalagay po dun sa video ay parang na-prank yung estudyante ko and then nakita doon na wala nga talagang electrical tape yung video, yung kanilang gawa, no? And then, lumabas po doon na hindi pala nakasaksak yung extension. Kaya parang ang nangyari, natawa sila, no? Tapos and then suddenly nag-work naman yung ano. Well, kuya, kung sino ka man na nag-comment ng ganyan na bagsak ang turo, bago mo muna kami husgahan, siguro alamin mo muna kung ano yung storya. No, kasi hindi naman talaga namin nire-required na lagyan ng electrical tape. Kasi unang-una, isipin nyo po na kung lalagyan namin ng electrical tape yan, marami po silang gumagamit ng wiring board. Kung lalagyan namin ng electrical tape yan, tatanggalin po namin yung electrical tape, tapos kakalasin na naman yung wire, tapos another group na naman ang gagamit. Napakalaki po ng masasayang na electrical tape, no? Kaya kapag ganyan po ay open lang po yan, and binibigyan po naman natin sila ng instruction na wag hawakan yung mga bare ng ano, yung mga bare wire, no? Wag nilang hawakan dahil makukuryente nga, possible na po makuryente sila. So aware sila doon, no? So kapag ano, walang electrical tape, bagsak agad ang turo, ganun ba agad 'yun? <laughs> So ganun ba kababa yung tingin mo kapag bagsak ang turo ko? Bilang so kino-question mo yung pagiging teacher ko. Well, hindi ko masasabi kasi na bagsak ang turo kasi isa yun sa mga strategy para lahat ng mga estudyante ay makagamit ng wiring board. Pero kung ikaw yung nasa sitwasyon ko o nasa sitwasyon namin, isipin mo gagamit ka ng electrical tape kada ano. Sana magbigay ka ng pambili electrical tape. <laughs> No? Oo, para kada performance tas electrical tape, yan. Tapos pagtapos na mapailaw, another group naman, tas tatanggalin electrical tape, tapos tatanggalin yung wire, tas pag mag-perform na uli, o orasan uli ng 5 minutes, lalagay, pag okay na, electrical tape na naman. So ganun ka time consuming yung sinasabi mo na lalagyan natin ng electrical tape. Yes, okay po yun, good po yun. Kung ang inyong gawa ay hindi nyo natatanggalin at lalagyan nyo na ng Permanent na siya. Pero kung sa katulad po nun na performance task, na maraming grupo, maraming mga bata ang gagamit ng wiring board na yun, kaya hindi na po namin siya nilalagyan ng electrical tape. Pero kung gagawa ka sa bahay ninyo, at marunong ka naman, total magaling ka naman, edi lagyan mo ng electrical tape, lahat, pati bahay nyo lagyan ng electrical tape, ha? So sige, yun lang. Hindi ako galit. Peace. <laughs>